Ano nga ba ang kahulugan ng Renaissance? Ang pagsisimula ng Renaissance sa pagtatapos ng Middle Ages. Nagsimula lumakas ang awtoridad ng mga Europeyong hari sa loob ng kanilang mga bansa. Samantalang ang kapangyarihan ng simbahan ay nagsimulang pagdudahan ng mga tao. Kasabay nito, nagtapos ang mahabang panahon ng epidemya, digmaan at kahirapan sa Europa. Dahil sa muling panunumbalik ng kapayapaan sa buhay ng mga tao, nagsimulang umusbong ang mga ideya na magdudulot sa pagbabago ng pananaw ng mga tao kaugnay ng kanilang pamumuhay. Ito ay nagbigay daan sa pag-aaral ng pilosopiya, humanismo, at pagbibigay ng tuon sa sining at akademya. Pagdating ng ika-14 na siglo, ang mga binhi na ito ay nagbunga at nagdulot sa pagsisimula sa panahon ng Renaissance.
Ang kahulugan ng salitang Renaissance ay muling pagkabuhay. Sa kasaysayan ng Europa, ang Renaissance ay ang panahon kung saan ang mga kultura at kaalamang klasikal na nagmula pa sa bansang Gresya at Roma ay muling sumibol o nagbigay halaga sa mga tao. Ito ang naging panahon ng muling pagkakaroon ng sigla sa mga espiritual na pangangailangan ng mga tao sa pagpasok ng panahon ng medieval.
Ang Renaissance ay isang kilusang pangkultura at pansining na lumitaw sa Europa noong ika-14 hanggang ika-17 siglo. Ito ay nagdulot ng malalim na epekto sa intelektuwal na buhay ng Europe sa panahon ng modernong panahon. Ang Renaissance ay nagpapahintulot sa pagbabalik ng interes sa mga klasikal na sibilisasyon ng sinaunang Gresya at Roma, pati na rin ang pagpapahusay ng mga sining at arkitektura.
Ano ang Renaissance bilang isang panahon? Ang salita mismo ay nangangahulugang bagong ipinanganak, at may mga ugat ng Italyano at Pranses. Ang oras na ito, bago ang kultura ng modernong panahon, ay dumating upang palitan ang Middle Ages.
Pagsibol ng Panahong Renaissance sa Italya. Ayon sa kasaysayan, nagsimula ang Panahong Renaissance noong ika-16 dantaon sa mga bansang bahagi ng kontinenteng Europa. Halimbawa, Thomas More, nagpakilala ng pag-aaral ng sangkatauhan sa mga unibersidad sa Inglaterra. Siya ang nagsulat ng Utopia.
Ang Humanismo, kaisipang nagpapahayag sa buhay ng tao at mga bagay na sekular at nagnanasang gisingin at bigyang halaga ang kulturang klasikal ng mga Griego at Romano. Rudolf Agricola, kauna-unahang nagpalaganap ng Humanismo sa labas ng Italya. Francesco Petrarch, pinakamahalaga niyang isinulat sa Italya ang Songbook, isang koleksyon ng mga sonata sa pag-ibig na patungkol sa kanyang minamahal na si Laura.
Since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me.